Yo, what's up guys? KalyePolitika nga pala. Bago ang lahat, click follow, pa-heart, and pa-share naman ito. No, KalyePolitika. So ngayon pag-uusapan natin guys yung pang-inhibit daw ni Dan Fernandez pati ni Congressman Abante sa Quadcom, sa Quad Committee. No, pero temporary lang daw, temporary lang, temporary lang. No, pero pupunta daw sila as resource person para pag may katanungan daw masasagot nila. So ang inaano dito ni Dan Fernandez, no, gigipitin niya si Colonel Grijaldo ba yun yung pangalan, si Colonel yung police, gigipitin niya yan. Buti nga hindi umattend ng ano ngayon eh, ng hearing eh. Kasi ngayon, tatanungin daw ni Dan Fernandez pati ni Abante si Colonel kung talaga bang ano, ginigipit ba siya, hinaharas ba siya. So gagamitin na naman yung Quad Committee para gipitin yung tao. Dapat for the first place pa lang, hindi na siya umattend dyan sa ano, sa quad hearing, no? Hindi siya umattend dapat to. Itong November 6, hindi na siya umattend dapat eh. Itong ano, itong hearing na to. Eh umattend pa siya kasi expected niya na a-attend si Coronel para gipitin nila. No, very very wrong move 'yon, Dan Fernandez. Tapos ngayon mag-i-inhibit ka. Mag-i-inhibit kayong dalawa ni Abante temporarily, pero ang gagawin niyo <laughs> magiging resource person kayo. Eh di ganun pa rin. Tatanungin niyo pa rin siya. No? Tatanungin niyo pa rin siya, gigipitin niyo pa rin. Dapat yan, kung gusto niyo talaga transparent, dapat yan sa husgado niyo na anin yan. No? Sa hukuman. Hanggat hindi na-resolve yung issue ni accusation niyan, huwag ka na mag-chairman ng ano, ng Quad Committee. Lalong nawawala ng integrity ang Quad Committee. Eh alam naman natin walang integrity yan. No? Ano lang yan, political motivated lang, talagang paninira lang yan sa mga Duterte. Alam naman natin lahat yan. No? Yung tinatakbo pa lang eh, oh, Pogo, drugs, oh, EJK, no? Tapos confidential pa, no? Pinagsama-sama sila ba yun, ano? Duterte. Di ba? So, ang ano talaga yan, maninira kayo ng Duterte para sa 2028, masiraan ng loob para hindi tumakbo. No? Para hindi na maniwala yung tao. Eh, kahit anong gawin nyo, guys, alam ng tao kung sino namumulitiko lang, kung sino yung may pagmamahal sa bayan. No? So guys, oh, panoorin natin itong video na to, ha? Alright, guys.
And be one of the spokesperson or the resource person, Mr.
Yes. As a matter of fact, yes, Mr.
Chairman.
Chairman. As a matter of fact, that's what I intend to do, to inhibit myself in the discussion about this issue. And together, maybe with Chairman Abante, we will be trying to relieve temporarily our chairmanship in order to discuss this in transparent and impartial and honest investigation on this matter, because this pertains to the integrity of this Quadcom. And we don't want that this Quadcom be deluged with so many bad comments about what Chairman Abante and this representation have done in order to ferret out the truth about the conformity of Colonel Grijaldo.
Congressman,
Unfortunately, he's not here right now and he is sick. And that saddened us as well because we wanted really to the members to ask him about what really happened, if there was really indeed a coercion and harassment that was done by Chairman Abante and myself. Thank you, Mr. Chairman. And with that, if we will be discussing our issue with Colonel Grijaldo already, this representation on my, ako, I will be yielding my position as a chairman of this committee.
Mr. Chair. Thank you, Congressman Fernandez.
And also be subjected to the procedure of a resource person, if indeed we need to be subjected to the procedure being undertaken by this committee.
Okay, that's noted, Congressman.
So yun na nga guys. So mag-i-inhibit daw siya. Ba't hindi pa ginawa kanina? No, <laughs> ba't sa susunod pa na hearing? Sabi niya kasi mag-i-inhibit daw siya para lang umattend si President Duterte kasi nakalagay daw sa three reason ni Duterte kung ba't ayaw niya umattend ng Quadcom gawa ng ano, kay Dan Fernandez nga, ginigipit daw si Coronel, ganito, ganito, walang integrity. So, nag-i-inhibit daw siya pero magiging resource person pa rin. No? Parang tanga lang si Dan Fernandez eh. No? Ingat-ingat lang eh. Mr. Google, mag-Google ka lang kaya lagi. No? So, mga taga Laguna, <laughs> boboto niyo ba ba to si Mr. Google? Alam niyo naman karakas nito eh. No? Nanggigipit lang to ng mga ano kasi alam nila, magagamit nila yung chairmanship nila para manggipit ng tao. No? Kung sa akin, X to eh. No? X na sa Laguna to, gobernador. Kaya pag hindi ka nanalong gobernador, balik ka Santa Rosa, ewan ko lang kung ibobota pa ng mga taga Santa Rosa. No? O congressman ka na naman. No? Tandaan nyo, may Duterte effect ha. Malapit na yan. Malapit na eleksyon, Dan Fernandez. No, yun lang guys.